Isa sa local talent, no? Ang isa sa local talent diri sa North Cotabato nga kung asa magpakita na sa iyang talento, ipadungog na niya sa inyo ha mga kaigsuunan ang iyang natatagong angking galing sa pagkanta. Siyempre sa kagwapuhan din. Ladies and gentlemen, ato nang paila-ila karon na ana sa H H Studio, Happy F M Studio, no other than si
Elias Lintucan Junior
Ayun! Yun siya daw ka ba sa junior ko ano?
Dili, dili man tanan.
Ah!
<laughs>
<laughs> Pero sumpayi sa basta junior.
Bayot. <laughs>
<laughs> Oh, pero dili ha, klarohon na to.
Oo.
Ah, uh, lucky kayo.
Di, lucky.
Walay bayot diri bay.
Walay bayot diri bay.
Oo, ako pangwarta ra po ni ako diri.
Uh,
Oo, kay basing makakuan sila mga bayot ko. Eh dili pangwarta ra po ning ako diri. Okay, sige, kamusta ka Elias? Ah, unsa pag pronounce ang pangalan? Elias.
Elias jud. Uh, Elias.
Elias. Oo. Unsa man ni pangalan jud nimo ni or naa kay isa pa ka name ana?
Kuan, pure gina nga name.
Ang mao ba?
Um, pure name Elias, wala dili angga.
Walay kuan dili angga na? Ah, Elias lang.
Oh, Elias lang.
Kinsa may napangan ana?
Akong papa kay Junior man ko.
Ay, tama din.
<laughs>
<laughs> Nakalimot ang bayot nga junior man din siya. <laughs> Okay, ang imong papa syempre pagpanganak sa imuha kaning uh, giingon okay ang pangalan ani niya ha i junior nato ni Elias gihapon.
mm, Elias gyapon.
Oo, unsa po ito nga tubag sa imong mama?
Okay ra man pud.
Okay lang, wala wala siya objection.
Okay ra. Kay ano man gud kay exotic daw na nga pangalan.
Ah!
<laughs>
<laughs> Exotic na pangalan.
Oh.
Murag dili ingon nato.
<laughs>
Alright, sige. So tell us about uh, before natin na uh, pasampulon karon si ko ano si uh, Elias. Unsa Elias o Elias?
Elias jud.
Elias, oo.
Elias.
Uh, before nato siya pasampulon karon, tell us about naman sa imong uh, sa imong story of life. Hello, good evening, Happy Glow watching from uh, pa-wash out ang mga taga ang mga Matalameños. Oy, hello to uh, the number one municipal councilor sa munisipyo sa Matalam, my uh, a good a good friend of mine, Konsehal Dondon Valdivieso. Good evening. Mayor Oscar Valdivieso, thank you so much for watching. O tanawa mga viewers nimo ha, mayor o councilor na lang. <laughs> So ang ibig sabihin ginakuan ka ni gihulat nimo gihulat nilang pagkanta nimo ron.
<laughs> Dili ko rin.
Nakulbaan na ka?
Wala man pod.
Wala pa, oo.
Sakto ra.
Wala pa ka nakuan? Wala pa ka nanugnaw?
Wala ra man. Okay ra.
Wala, oh wala lang. So atong patugnawon kay para mangurog karon ha.
<laughs>
<laughs> Atong ipa seventeen ning ato ang uh, aircon diri para ma-feel nimo ang uh, uh, ang warm nga pa, ay pag uh, to, uh, pag welcome namo sa imuha. Okay, tell us about naman all about sa imuha.
Ah, kuan day no. Ako day si Elias ah, Lintucan Junior. Ah, nagpuyo sa kuan sa Dules.
Mm.
Magpet and then uh, isa ra pud ko ka farmer nga pagkatao pero dili gwapo, buutan lang.
Char!
<laughs>
Oh. Dili daw ba atong pangutanon sila uh, unya atong mga viewers and atong mga listeners kung unsa ang ilang maingon nga dili gwapo, buutan lang. Unsa ilang comment ni ana o babalikan namin kayo ha. O don't worry dan. And then asa man ka nagkuan kaning uh, nag-elementary, nag-high school, nag-college?
Sa sa Magpet lang yapon. Ano uh, actually is ano uh, elementary ko is Doles lang yapon.
Mm.
And then pag high school ako is Magpet na Magpet National High School.
Mm. National High School. Oo.
Then pag college is sa kuan sa C M C.
Oo, unsa imong kurso?
Uh, Bachelor of kuan Criminology. <laughs>
Ah! <laughs> Gusto mo maging pulis. Oh, na nanong gusto nimo maging pulis?
Oh, ana. Ay. Gusto lang ko mo pulis kay murag trip lang.
Tri <laughs> Dili ka pwede mapulis ka na kay trip.
<laughs> Char lang.
<laughs>
<laughs> Char lang ay. Gusto ko magpulis kay siyempre kabalo man ta nga dako pud sil dako pog sweldo na para na para makatabang pud sa atong ginikanan, no eh.
Siyempre, ah, kwarta dayon jud eh, oo.
Oh eh, ana gyud na.
Nanguha gani ka ng kurso kay alaga na magdili ka swelduhan, no.
Gani. Oh. <laughs>
Unya, pila gud na ka years ang imong kuan, four years gud na, di ba?
Um, four years ang eskwelahan.
O grabe po kuan uh, uh, tuition, mga project, siyempre bawion po nato na oy, di ba?
Oh. Oh. <laughs>
<laughs> Alaga na magbagtinanga ta diri na side, no?
Gani. Oh.
Oo. So gusto mo maging pulis.
Mm.
O kadtong bata ba ka kaning uh, mo ba na imong dream?
Mao yun.
Oo.
Pagbata pa nako is kana makakita kog mga pulis nga mga tao gin, ginaingon ako sa sarili dapat sunod maingana po ko sa ilaha.
Mm. Ah, abi na dapat sunod labayon ko na sila.
Oh. Dili eh, dili eh.
Ah, <laughs> kay isa na sila gapangdakop sa kalsada.
<laughs> Dili eh.
<laughs>
<laughs>
Ito. So gusto mo talaga maging pulis.
Mm, gusto ko yung may pulis yun.
Oo. Pila mo mag-igsuon na uh, uh, unsay mo angga?
Duha lang. Kuan, Dave.
Dave.
Oh, Dave.
Mas gwapo pang angga ha.
Oh.
<laughs> Dave.
<laughs> Ikso,
Oo. Kay kay kinsa gikan tong angga na Dave?
sa ano lang, sa mga silingan-silingan lang.
Silingan, oo.
Oh, mo na ilang tawag sa ko hangtod nga mo na jud na kuan.
Oo, na,
May namatan nga tawag na gyud.
oo, grabe siya ka Bisaya namatan.
Mm. Oh.
Mm.
<laughs>
Kuyaw siya Bisaya kay mga namatan ana. Kuyaw siya mga word of wisdom mga kaigsunan. Okay, kadto pag elementary nimo unsay uh, unsa imuhang kaning mga dili makalimtan na mga kuan uh, syempre di ba na para sa kuha kaning ginasundog ko nila sa una. Oo nga bayot daw ko.
Oh, sana.
Wala man ko nagtuo gud.
Ako sana kay kuan. <laughs>
<laughs> Oo.
Ako sana elementary ko nga dili na ko malimtan kay kanang mag-flag ceremony.
Mm.
Tapos pag mag-flag ceremony is nanam na tanan akong classmate dito sa kuan nya magpabilin ra ko na sa room.
Mm.
Ang pang-ukayon ako tanan ang balon panghuan ako mga sudan tanan.
<laughs>
<laughs>
Bugoy man eh. <laughs> So Sudan nila.
Oh. Oh, mo na panguha ako mga sudan nila niya, siyempre tag daghan man ano.
Oh.
Tungaon ako na tanan niya. Binlan siyempre lain pa kay hotdog mo mahilak pa gani oh.
Ah, so ah, halimbawa ang i- ang ilang ulam karon is pinirito na isda. Ku- ku- Tungaon na nimo.
Oh, tungaon na. Tungaon na nako na.
Ginaunsa man nimo?
Ikaw nun eh.
Ah, di na what I mean is oh, kani kadto on the spot kaunon din nimo o para
<laughs> Kuan dili eh, isulod isulod pa sa silupin niya. Taguan dito sa kugunan niya. Pagka pagka paniud to na dito na sa salungon na nako dito.
Alam. <laughs>
Dito na nako sa daanan. <laughs>
Bugoy mo pud ka do.
Pero sa una ron to.
Oh, sa una lang.
Oh, sa una ron to.
Oo.
Oh.
So e- e- elementary ka noon.
Mm, Elementary.
Oo. Eh, Na nabay time nga kaning ah, sa pagpanguha nimo og kuan na nasuntukan ka ana.
Wala. Eh wala man ko nasakpan.
<laughs> Akaw jud mo do.
<laughs>
<laughs> So, kuan ka kaning ah, pag elementary nimo medyo bugoy ka.
Ah, medyo bugoy.
O sige, o pag-usapan natin ang imong kuan ka, ah, high school. Kamusta imong high school?
Okay raman ang high school kumbaga pag high school syempre, dili gyapon mawala to mga kabugoy kay tigbalbag man kog pader sa una.
Mm. Unsa balbag?
<laughs> Kanang tigbangag ba kanang bunalan na og bato ang pader pero mabangag dito mo agi.
Ah!
<laughs>
Tinuod ka?
Oh, una mo sa una sa Magpet sa una kana mag kay ang ang ano ang pader man gud dito sa Magpet sa una is puno biya nag mga botelya no sa babaw.
Wala oy. Oo, sa taas, yung parang kuan niya para walay makaagi.
Oh, kay kog oo, para walay makaagi. So among ginahimo is balbagon na mo ang ilalom para mabutangag bangag dito ay moagi para makagawas mi.
Oo. Oh, so dapat dili ka maging pulis, dapat construction worker ka.
Sa una. <laughs>
Kay ting balbag. <laughs> Ting balbag ka sa kuan kaning ah, sa tawag ani kaning ah, pader.
Pader. Oo.
Oo. Ya, ka- siyempre nagaba ah, nagkuan ka ting balbag na bay time nga nasakpan ka ato kanang hoy, nagunsa mo na?
Nagyapon, mga bro, classmate lang gud gihapon ako kanang mga bright na ko nga mga classmate.
Oo, <laughs> kana.
Because so, uh, siyempre kana yung mga bright na to nga classmate mo wala kusog kay manog manog ano ana.
<laughs> Oo, oo. Ah, wala pa ka na wala ka nasakpan og teacher, guard or something.
Mm. Wala, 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 wala.
Wala. Imo lang classmate. Unsa giingon mo sa mga classmate basig ah, ay sumbong-sumbong diha ka basig gusto ko.
Classmate lang. Ah, <laughs> wala ba day?
Ah.
Ano, ano gusto sumbong-sumbong di gusto ka mo takas di sunod lang gud sa amo.
Ah!
Ah, <laughs> ana lang.
<laughs> So kuan lang ka, oh, ali lang diri ha, ayaw ka malaka.
Oh, ana lang oh, ana lang ka wala.
Oo. Amo nang gibangagan para sa imuha.
Oh. <laughs> Magaingana lang gud gihapon.
Oo. Yung kuan ka kaning ah, syempre ah, high school na naman yung mga crushes.
Mm.
Oo. Kamusta imong crushes? Ma- mga uyab-uyab ana. Kat-
So crush na sa una is kuan kanang pangtestingan nako nga panguyaban dili gid sila mosugot kay siyempre pangit man kita no. Ana ba bisag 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 unsaon na to pagmayo atong batasan, nao magid ilang pangitaon.
Char, oo, ga- humble kay si Al- ah, Elias, oh. Alo, oo.
Oh. <laughs>
So wala ka nakauyab pag high school?
Nakauyab man pero ano na mga grade grade ten, grade, grade ten na, grade ten na.
Grade, grade ten ka na. Oo, giunsa nimo?
Na ano lang pod, pagsulod na ko og banda sa high school na, na oh.
Ah, so ba, bata pa ka sa ay, ay, high school ka pa, naa na ka sa banda-banda. Ah, kaya pala kuan ka na, kaning medyo hanas ka na pag, pagdating sa imong kuan.
Mm, na sa kuan. Oo.
O, unsa po usually gina ah, ah, unang kuan is unsang pangalan sa inyong banda?
Walk Left Band.
Ah, ah, kauban mo ni Estremos.
Ah, walk mm, nila kuan. Ah, nila Estremos.
Ah, naa siya karon sa Manila.
Oo. Una. I S O. Siya akong kauban sa una sa high school.
Oo na. Abi nako kuan ang inyong banda Balbag Boys.
Dili ay. <laughs> Pagsulod na ko atong ingato nga ano, pagbanda is wala na ko sa mga kalbag.
Wala na ka- wala na ka, wala na ka nagabalbag ana.
Oh, murag oh, murag nabago na pod akong <laughs> nabago na akong mga pananaw sa kinabuhi.
Oh. Basig matingala sa no sa man atong kuan nga purba. <laughs> Ah, tama na.
Ah. <laughs>
Pananaw. Okay. Oo. So pagsulod na nimo na na, na banda na ka na naging part na ka sa banda sa Walkcliff Band.
Oo, banda na. Oo. Ah, Walk Left Band sa una.
Ano namang Walkcliff, ano nang ato man?
Si, ay, wala po ko kabalo kung unsay pangalan kasi siyempre maestro ra Sir Leo Lingal lang po ang nag-ano na sa una.
Oo, ang nagpangalan.
Oh, nagpangalan na na sa una ang Walk Left Band.
Ah, okay. Oo. So so that's why mo to inyong ah, gipangalan. So pag start nimo og banda, naa na bay kuan, naa na bay katong syempre na daghan naman og mga tagahanga ana. Oo.
Mm, ana.
Ay, ano man eh. Singer ka.
Sakto ra.
Di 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 katong inyong banda, singer ka dito.
Mm, singer ka dito.
Oo. So unsa inyong unsa imong kuan?
Kuan ay love song love song lang gud gyapon sa uso mga love song sa ana no mga kuan.
Ah, di ba ang high school sa una na mga crushes, ana, oo.
Oo, na yung mga crush.
Na unsa imong experience ana?
And like, kuan tong wala pa ko nagbanda is daghan kay ko gina ano nga mga nagustuhan ako dili man sila mosugot sa kuan. Pag oh, wala mosugot.
Oo, walay mo sugot. Oo. Kay tigbalbag man ka sa una.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Dili man ka tigkanta.
Wala mosugot.
Oo.
Wala wala jud mosugot daghan kay gipangayo wala mosugot sa kuan nya.
Mm. Mm. Mm.
Mo to pagka kuan na nay nagpa kuan na nay nagpa audition na ganang kanta lagi daw siyempre kita kay buguyom tano testingan daw na to kay kung kabalo ba ta mo kanta ni so diretso diretso lang bago na pag oh, nag-audition ko kaluyan pod karon pag audition ako karon pag human kinog kanta is dawat mo ko dayon oh, ano ba kuan ba
Oo. Oo. So nag-audition ka. Oh, okay. Oh, wow. So nadawat din ka.
oh nadawat dayon ko kuan kanang walang iba ano lang gani
Unsay mo gikanta atong audition? Oh, walang iba ikaw.
katong kuan <laughs> ay no, ilang beses nang nag-away ano yan oh
Unsa na nakanta? Ah, si kuan na nagkanta na. Si kinsa gani?
<laughs> Kalimot pod ko.
Kinsa na ko?
Sa radyo lang po na ko na naanuhan no.
Ay!
Sa radyo lang nako na madunggan ba.
Ay, kali
Siyempre, dili. Wala mo kabalo sa una nga nanay computer na.
Mm, mm, mm.
Na may computer sa una pero kanang
Wala wala ba ka na-addict og M ah, kaning kuan sa una Dota sa kanang internet?
wala kay dito sa amo ang bukid is wala man jud kay makita nga mga gadget no. Na may na may gadget dito ng cellphone nga keypad pa lang.
Mm. Oo.
Keypad lang ginagamit dito sa una. Unya kanang kanang mga computer.
Oo. So banda na ka.
Banda na ko.
Oo, pag banda nimo, o katong mga cr- sa una wala wala ka ginapansin sa imong mga crush.
Ato pagbanda na ko is nati matingala na lang ko nga daghan na kay managad sa ko anya daghan na ah, <laughs> daghan oh ha.
Ah! <laughs> Oh, so daghan na nagakuan.
Oh. Oh, daghan na pod, daghan, daghan na pod maingon sa ko nga crush daw ka ni kuan mo, crush daw ka ni kuan. Yeah, siyempre, sim- siyempre dong butan, butan naman ko ni ganahan.
Oh, di ba?
Oh, hi.
<laughs>
<laughs>
Oh, daghan na nagakuan sa imuha. So nakatulong yung kuan sa banda.
Oh, daghan daghan na. Oh, naka Oh, og siguro og dili ko wala ko nasulod sa banda hangtod karon tag muna-muna guro gihapon kog pangitag babae ani. <laughs>
Grabe sa word na muna-muna, oy.
Oo. <laughs>
Oo. So, ah, sa una sa imuha pag high school nimo, ah, gikuan ba nimo nga kuan ka nga kaning ah, ma- masulod ka sa banda or ah, just kuan lang, parang gitry lang nimo imong best ato?
O murag ano lang kanang ano lang ako i-try ka nako ni kaya ka nako ni murag ana lang gud.
Mm.
Uh, murag dili gid na dili na ko intensyon gyud nga mosulod jud ing ani nga kuan ba. Nga ano ah.
Mm, kasulod gani ka didto sa kuan kaning inyong gig. Nga balbagon lang ninyo kana pa kang banda na.
<laughs> <laughs>
<laughs> Okay, don't forget to follow the page Happy Glow T V and uh, unsa tong page?
Elias G T V.
Elias J dot T V dot.
Oo, oo.
Okay, tuldok 'yon, dalawang tuldok 'yon. Oo. So uh, naka-mention siya sa ato ang kuan ha, sa ato ang uh, Facebook Live. Wait, naka-mention ba? Wait lang ha, kay di na ko makuha na to ang uh, title. Kadi lang. Uh, don't forget to follow the page ha. Oo. Kay para makuan kita karon mga kaigsuonan, i-wait lang kadi lang kaayo kay ako ang tan-awon si um okay, nakakuan si Happy Glow T V, naka naka-tag si Elias J dot T V. Alright, sige, go. So, ang isa sa mga question sa una is, naa ba kay naging seryoso sa imong uh, high school life or high school, unsa tawag ano ay kaning uh, uh, high school love or high, high school girlfriend ana?
Ay, naa, naa sa una, naa sa una.
Naa. Ah, ah.
Nya kuan man siyempre kita murag gusto tag seryoso niya sila dili man sila gusto seryoso.
Nanong i-appeal man ko nimo nga dili man ta parehag section.
Ay, sige, sorry, sorry. <laughs>
<laughs> Sige, sige. Ah, ah.
Kaya ako sa una is gusto ko maging maging seryoso ano ba kumbaga i-try po nako ba kung paano maging seryoso sa sa about relation ana ba.
Mm. Mm.
Nya kay siyempre atong partner dili man sila gusto og ma dili man sila ganahan sa ato magseryoso.
Oh.
Nangita ang sila kuan wala tay mahimo.
Oo, pero naka nakaagi nga nagseryoso.
Nay nakaagi. Naagi ko seryoso.
Oh, mga pila ka months, eh, years ana?
Kuan mga eight months lang ano lang eight months lang.
Eight months. Oh, at least, 'di ba? Pila na lang, ah, three months na lang. One year na unta.
<laughs>
Okay, oo. Hello, good evening. Don't forget to follow the page ha, at i-share ang live uh, live ngayon. Oo, sige. And uh, asa naman to?
<laughs> Kaila ka kay Ruel Ambag?
Ruel.
Ruel Ambag? Sabi niya dito, Happy Glow, naka-follow na ako, uh, ana niya Idol Elias J T V.
Pamilyar lang na.
Idol, love you, hihihi. Ayusin mo pag-explain kay Happy Glow.
<laughs> Kaila siguro sa kuha.
Kaila siguro siya si Muha do. Ah, di ba? Oo.
Siguro.
Okay, ang una nimong gikanta atong imuhang kuan ka, uh, una nimong nag-audition ka is unsa to?
Walang iba pero dili na ako na memorize karon.
Ah, sige.
<laughs> Kay syempre nag-iba na magud akong genre na, nakalimot ako mga kuan.
Oh, bito. Oh, unsa di mong genre sa una?
Ano mga love song na mga alternative nga mga kanta niya karon kay syempre magkaano ko sang sarili nga dili man jud bagay tingali ni sa akong tingog kay murag kuan.
Mm. Mm.
Mo to nangita ko lain nga genre, nangita ko katong murag kanang mas murag ma, oh, murag bagay sa ako ang murag
Mabagay. May pagka-husky man gud imong tingog, kani murag pagaw ba?
oo.
Oo, husky parang harsh ba?
<laughs> Di na hashking
Uh, uh, hash, hash pala hash. Oo. Unsa to? Unsa to imong kanta?
walang iba sa una.
Walang iba karaoke. O, di ba? Social kami.
Oh.
Si Ezra Ban?
Muna ang kanta sana. Muna oh, muna ang kanta sana pero dili na ako kabalo na ron.
Alright, sige go. Oo.
<laughs>
Kay since mo ni ang ihang kuan, mo ni ang ihang uh, audition song katong high school pa siya, ipakanta nato kay Elias. Oo, ang iyang kanta na Walang Iba.
Na <laughs>
Oo, ready na ka?
sige ah, try try for dugay-dugay na gini mga kuan na mga five years na wala nakanta.
Okay, <laughs> sige go. Madunggan nimo ang music. Go Elias.
Ilang beses nang nag-away hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay na napag-uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo.
Wow. Wow, kapag tingog ni Elias no.
Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako at kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama.
Oh, walang iba. <laughs>
Wow! Palakpakan naman natin sa kanyang audition song. Ang walang iba is ang kinanta niya nang siya ay ah, nagkuan kaning ah, nag-audition.
Mm, audition, audition.
Oo. So kung bibigyan ka pa ng pagkakataon na kaning ah, unsa imuhang ah, naging theme song sa imong uyab katong eight months?
Wala.
Wala.
Wala theme song.
Wala theme song.
Wala.
Na naman.
Wala lang. <laughs>
<laughs> Sige na, kay kuan naman ni siya.
Wala, wala jud, wala jud, wala.
Oo, nakaraan naman to siya. Oo, pwede man ta magkuan.
Wala, wala gyud kuan.
Uh, kabalo ko na yung mga kuan diha kaning ah, nagabantay, no? <laughs>
<laughs> Wala, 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 wala jud, wala yung mga theme song sa una.
Wala. Walang theme song noon.
Wala, wala, wala.
Oo, na naman.
Wala lang.
Mm.
Kumbaga ano lang gud gyapon mo. Wala lang basta wala. Wala wala theme song.
Oo, eh, eh, yan yung first love mo?
Mm. Ay dili pod.
Dili.
Dili pod.
So naa pa jud.
Siyempre, siyempre daghan man nag-agi sa tuang mga kuan no.
Ah!
<laughs> Oh, hi!
<laughs> Oh, yan yung signature niya na katawa. Unsa na to katawa no, be?
Oh, hi!
Ah!
<laughs>
<laughs> Kuyawa katawa talaga oy.
Mm.
Oh, yan yung ah, nagpasikat, isa sa mga signature niya na, na ah, pinapasikat niya ngayon. Tudloy daw ko ba yun saon?
Oh, hi! <laughs> Dala katawa.
Oh. <laughs> Oh,
<laughs>
<laughs> Dili ko kabalo.
Mm.
Okay. Hello! Ayaw ninyo kalimot sa pag-follow sa page Happy Glow T V and Elias J dot T V. Oo, para more happiness ta karon. Okay.
Mm.
Katong na, nasa banda na ka, oo, siyempre naanay mga girls, naanay mga kuano na naga naga kuan sa imuha, naga pa-regards, ana, naanay mga nanay naka naga naga naka-crush sa imuha.
Mm.
Unsa ang feeling?
Murag kuan, murag gaan sa paminaw ni. Ngaro ingana gud kay syempre, oh, murag <laughs> kay siyempre sa una no kay maglugos ba kita kanus man kita sugton ani.
Oh, ang gaan, gaan ng feeling.
Mo pay pag-istorya nimo mulingo-lingo naman dayon. <laughs> Mo pa gani pag-ilak kinsa di mo kuan ay no dili uy walay kuan mo ingana dayon ba siyempre lisuda ni unsa mo to magsulod na akong banda ano ay ingani gid ay ang feeling na basta ingani ka nga pagkatao na kay talent nga ingani kumbaga dag oh mm, daghan magkuan.
<laughs> Oh. Mm. Oh. Oh. So naing-anaan ka. <laughs>
<laughs>
Ah, Jesus. Alright. So kuan ka, thankful ka.
Oo, thankful kayo.
Oo. Pila ka ka years nga nagbanda sa kuan sa national?
Kuan since ano, since grade nine, grade nine.
Grade nine.
Oo. So ano, nine, ten, four years.
So grade nine, ten, eleven, four years.
Mm, four years.
No, it's three years lang.
Mm. Ay, three years. Oo.
Oo, kay grade nine. So ang pagka grade ten nimo dito man ka mag one year.
Oo, oo, tama din.
So three years.
Three years lang.
Oo, three years ka sa pagiging banda.
Ah, three years.
Oo. Unsa inyong gikanta nga kadtong uh, di ba naa man mga contest contest?
Oo.
Oo, naa man mga pasiklaban kanang banda-banda, Battle of the Band.
Na ah, akong kanta to is ano, Isang Bandila, ano, Isang Bandila. Oh, kalimot ko sa
Isang bandila.
Ah, mm, mm, ana, ah, ana.
Oh, sa T V man na.
Oh, kana siya nga kuan.
Na naman.
Wala to mong gigamit sa pag-battle namo sa una.
Na.